Jojo. Hello, hello, hello. Magandang araw, mga idol. So, pupunta, tingnan natin po ang ating punlang siling pansigang at saka siling labuyo, mga idol. Ito po yung ano natin, greenhouse. Ayan. Ayan, makita po natin ang ating punlaan or greenhouse. Ayan. Ayan. Ilang edad ng 2 linggo pa lang or coming 2 weeks ago. So makita natin, mga idol, ang ganda ng tubo ng ating siling punla dito sa ating greenhouse. Yan. 2 weeks ago. Pero pwede na po ito matanim. Yield na yield o maganda talaga ang ating lupa nga ginagamit sa pagpunla, mga idol. So itong ginagamit namin nga lupa ay halos 20, oh, 30% na vermi at saka mayroon po itong mga <clears throat> ano, rice hull or carbonized na labhang ng ating palay at saka loam soil, coconut dust, coconut ano, nung coconut na giniling, mga idol, yung nahalo natin para ang ating punla ay gumaganda talaga, umaayos ang pagtubo. Tingnan natin itong unang punla namin at ito ay isang linggo pa lang po yun. Sa kabila na yun ay siling labuyo po yun, mga idol. So makita natin ang ganda ng ating proseso ng ating pagtubo ng siling sigang. Yield na yield talaga, mga idol. Ang laki ng mga dahon, mga idol, oh. Ayan. Ayan, mga idol. So shout out dyan sa mga farmers natin na nagtatanim ng ganito, mga sili production. Ito po yung marami namin nga produkto, siling mga sili lahat, mga idol. So magandang araw sa inyo. Ito po yung karamihan nating production, yung sili natin nga sigang at saka labuyo. So Shout out mga kababayan. Yung kabila natin ay mayroon po tayong chicken ano chicken bisayang yung mga manok na ating inalagaan dyan. At saka dito sa kabila ay ito po yung ginagawa namin ng greenhouse para dito yung ilagay mga punla na lahat ng mga punla sa farm natin mga idol. So magandang araw sa lahat. Ayan, ito po yung ginagamit natin ng mga rain net or net na ginagamit sa cover sa araw para ito ay hindi masyadong mainit kundi malilim mga idol. Yun ang ganda. At ingatan po natin eh, hindi mapasukan ng mga maliit na mga manok tulad ng mga <clears throat> piso mga idol. <clears throat> So ayusin natin pag sarado. Sara natin maayos para ito ay hindi mapasukan ng mga maliit ng manok tulad ng mga piso, yay, mga sisiw. Yan, thank you, thank you.